Perwisyo ang dulot ng baha sa mga residente sa Calumpit, Bulacan. Isang buwan na sa evacuation center ang mga bakwit, kaya apektado na rin ang kanilang kabuhayan. Nasa sentro ng balita si Joshua Garcia.
Audrey, bagamat lumabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Hana kanina umaga, nananatili pa rin lubog sa baha ang karamihan sa barangay dito sa Calumpit, Bulacan na lalong pinalalala ng high tide sa lugar. Audrey, mahigit isang buwan na si Nanay Pasita sa multipurpose hall ng Barangay Meysulao dahil lubog pa rin sa tubig ang kanyang tinitirhang kubo. Maayos naman ang kanyang kalagayan sa evacuation center pero hindi pa rin niya maiwasan na dumaing dahil maliban sa hindi siya makalusong sa baha ay natigil din ang kanyang pangkabuhayan.
Mahirap pong bumaba po, maski na may pambili, hindi na makabili. Minsan, naubusan din ng financial. <laughs> Dahil hindi nga makapaghanap buhay yung mga naghahanap buhay. Napakahirap po talaga ng kalagayan namin. Humingi po kami ng tulong sa mga nanunungkulan, lalong higit po sa Pangulo.
Audrey, sa ngayon ay nasa labing walong pamilya o katumbas ng mahigit limampung individual ang nanunuluyan sa nasabing multipurpose hall na Meysulao. Ngayon din sa iba pang barangay tulad sa San Miguel, sa Pambayan, Santa Lucia, San Jose, Meyto, Poblacion at iba pang barangay na malapit sa ilog. Ayon kay Rowena Nito, volunteer worker ng Barangay Meysulao, nakakatanggap naman sila ng relief good. Kaya na o gaya ng food at non-food items mula sa D S W D. Pero hindi ganun kadalas dahil nga sa dami ng lugar na naapektado pa rin ng baha.
Pagkain at vitamin kasi nga po ah, bihira din makapagtrabaho sa kanila dahil lubog po sila. Tulad yan, di gaano po makapasok yung iba dahil masyadong malaki yung tubig. Pwera lang po kung yung iba ay may bangka, ganun.
Audrey, samantala na maliban sa pagbugso-bugsong ulan, isa rin pinangangambahan ng residente dito sa Calumpit, Bulacan ay yung high tide na nararanasan na nagdudulot ng lalong pagtaas ng tubig. Kaya panawagan ng mga residente ay sana ituloy-tuloy lamang ang tulong lalo't hindi pa rin sila makabalik sa kanilang normal na pamumuhay. Audrey?
Okay, Joshua, dyan ba sa may Calumpit, gaano ba kataas yung tubig dyan tuwing high tide?
Yes, Audrey, dito tayo nakatayo ngayon sa boundary ng Bulacan at uh, Pampanga. At kung mapapansin nyo sa akin likuran ay medyo maliwalas ang panahon at hindi nga nag-uulan. Pero ayon sa mga residente ng uh, Barangay Meysulao, ay tuwing after lunch daw nararanasan ng high tide. At kapag ka nga ganun ay uh, tumataas ito hanggang dibdib o lampas tao pa nga. Kaya karamihan sa mga gamit ng mga residente ay nakalikas na o nasa ikalawang palapag o second floor ng kanilang bahay hanggat maaari. Audrey?
Okay, Joshua, isang buwan na rin yung mga kababayan natin dyan sa mga evacuation center. Kamusta yung kalagayan nila? Kamusta yung kalusugan ng mga bakwit, lalo na yung mga bata?
Yes, Audrey, butit na itanong mo yan at uh, kinumusta natin kanina yung mga bakwit, partikular na nga doon sa barangay May Silaw. At uh, mahigit isang buwan na nga sila naroon at maayos naman in general ang kalagayan nila doon. Nagkakasakit sila paminsan-minsan gaya ng ubo, sinat, lagnat at uh, sipon dahil nga dulot ng uh, sama ng panahon. Pero maliban sa medical attention na nagmumula sa lokal na pamahalaan ng Calumpit, Bulacan, ay mayroon din mga medical mission na isinasagawa ang mga non-government organizations para matiyak din na nasa maayos na kalagayan ng kanilang kalusugan. Audrey?
Ingat kayo dyan. Maraming salamat sa iyo, Joshua Garcia.